Saan punta ang baby? We're on our way to Makati. <laughs> Sarap buhay ni Inday ah. I'm home! Direta with the Lola.
Sabi ko sa'yo, pakainin mo ng ano eh.
Coming from Bades. Wala pa ba? Kuya, wala ka ba lang nilagay na kain?
Marami po, marami po kasi swerte yan.
Ah, wala. Happy Fiesta, Poblacion! Kung kailan di na ako nagbablog, doon ako na-monetize.
Ah, ganun?
Kain niya ng macaroni. Go. Mm, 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 mm. Hala, ang galing talaga.
Oo,
Takaw! Ay, takaw, grabe. Pwede nga, ilang araw na lang.